Ayan o. Parang bumalik na ulit sa dati. Hindi pa lang nalinis yung nasa may gilid dahil tayo ay gagamitin na raw ito. Ayan. Ang pagsindi nito mga ka-LPG ay dito po kayo sa may butas dito. Tsaka pag bibili po kayo, dito po nyo bubuhatin para hindi po masira agad yung ating burner. Ayan mga ka-LPG, gagawa tayo ng gasulette. Try natin kung ito'y aapoy pa. Ayan. Wala, wala talaga. Oh. Kahit kaunting apoy, wala. Ah, may nalabas pa rin konti. Ayun. Ay, sobrang dumi nito pala. Ayan. Try natin. Pero wala siyang pressure, konti lang. Lilinisin natin dahil na-stuck ito. Ayan. Naku, napakakalawang. Bubuhusan muna natin ng WD-40. Kung kakayanin. Sana'y kayanin. Naku, tigas. Ay, hindi yata makaya. Hindi kaya. Tigas. Hindi kaya. Sana madala. Buksan ulit natin. WD-40 po ito para ang kalawang niya ay mawala. Kasi hindi na kaya ng, sana madala. Ayun. Huwag lang ang putol. Okay yata. Bilog na po. Wala pa naman tayong tornilyo nito.
Buti na lang. Kaya lagyan po natin ng WD-40 para tanggal na natin ng isa. Kaya pag ganito mga ka-LPG, ingatan po natin yung ginagamit natin. Huwag natin hayaan ganito. Oh. Ayan, naputol pa nga yata. Oh. Putol. Ko talaga. Ayun. Dala. Ayan oh, ang dumi talaga oh. Kikita po yung kalawang. Ayan, natanggal na po natin. Dalawang tornilyo. Ayan oh. Ito, grabing dumi oh. Dapat nalilinis po natin to. Ayan. Yung asbestos, hindi ko nagagalawin kasi baka masira pa ito. Ito, hindi na rin natin matanggal. Ayan. Lagyan na rin natin ito ng WD-40. Ayan. Ayan oh. Dumi. Talaga naman. Okay. Unahin po muna natin ito ay. Ang pagtanggal po nito ay, ito po yung pinakang nipple natin. Yan. Ito po yung nagbabarado dito, yung maliit ang butas na to. Ayan. Lilinisan natin to. Ilalabas na natin para ayan. Ito po, oh. Dumi. Bago pa lang po ito. Hindi pa. Ako ilang buwan pa lang po ito nagagamit. Hindi naalagaan. Ayos pa naman po yung pinakang kanya mga ka-LPG. Oh. Ngayon, susundutin natin to.
Titestingan natin yung pinakang nipple nito. May pansundot naman tayo dito mga ka-LPG. Kukuha lang tayo ng isang hibla nitong ito. Ayan. Sagad natin para lampasan to sa kabila. Ayan. Pag nalinis na natin ito mga ka-LPG, ibabalik din natin ng mas maayos pa. Dapat ito po, yan, may goma po ito. Ito yung pinakang gasket niya. <clears throat> Ayan, malinis na po ito. Ngayon, ito yung kanyang pinakang, ayan. Dito po ito nakalagay, oh, dito pag kinakabit na dito. Titestingin muna natin to. Ayan. Linisan na natin para sana yung may-ari pag na-deliver na natin to, ayusin na natin din. Ayan. Babalik na po natin. Ganun din po ang pagbalik nito. Counter clockwise lang to. Ayan. Ganito lang po. Ayan. Tapos, ito naman, ito yung may asbestos dito. Ayan. Dumi na. Ito mga ka-LPG, oh. Busan na natin. Ayan. Yan mga ka-LPG, oh. Ito yung papasok sa burner nyo. Yung ganito kadumi. Ayan, malinis na. Tatry na natin kung okay. Yan mga ka-LPG, ito. Dumi. Butas naman niya ay Nawala yung aking steel brush. Kaya dito muna tayo sa toothbrush. Basta may brush. Ayan. Tingnan natin ngayon kung ayan, naiikot na po. Kanina po hindi ito basta-basta naikot. Ngayon ilalagay na natin mga ka-LPG itong asbestos nga pala na ito. Ganito po ang itsura niyo dito ayo. Ganito po. Ayan. Yan po yung humaharang sa init ng ating burner. Pag nagluluto po kayo, ito po yung talagang humaharang. Ngayon, ito na po yung kanyang pinakangkam. Nilinis na po natin. Ayan. Ibabalik na natin ang tornilyo. Ito mga ka-LPG, pag matigas na matigas na talaga, no choice na kayo. Gamitan nyo na ng vice grip. Ayan. Ayan. Kunan natin yung tornilyo. Wala akong stock nito ngayon. Ayan. Babalik na natin to mga ka-LPG. Medyo sana lagyan natin ng WD-40. Ayan. Dahil na last thread na yung ating
Boss, anong ginagawa mo dyan?
Ah, nagkukon ako. Oo. Ayan. Kulang ang kita sa gas. Ayan. Dahil hindi ko na mahigpitan to, gamitan na natin ng vice grip. Mga ka-LPG, wag naman sobrang higpit ah. Kasi ito po ay malulos thread katulad nito, hindi na natin matanggal na maayos. Ayan. Pag may nabili tayong tornilyo, papalitan na lang natin ito. Ayan, titistingin natin. Ayun. May laman pa ito.
Ayan. Counterclockwise. Yun. May butas to dito mga ka-LPG. Dito po kayo magsisindi sa ilalim para hindi kayo masunog. Ayan oh. Hindi makita, blue na. Ayan. Sa madilim-dilim sana. Oh. Ang ganda na. Bago na naman. Hindi makita. Yan oh. Hindi na makita. Medyo maliwanag dito. LPG, hindi, dito na natin try ulit sindihan kanina kasi hindi masyado makita. Ayan. Kung anong return. Ayan oh. Parang bumalik na ulit sa dati. Hindi pa lang nalinis yung nasa may gilid dahil tayo ay gagamitin na raw ito. Ayan. Ang pagsindi nito mga ka-LPG ay dito po kayo sa may butas dito. Tsaka pag bibili po kayo, dito po nyo bubuhatin para hindi po masira agad yung ating burner. Yan lang mga ka-LPG. So, nagawa na natin ito.